Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay, sino ang aalalay sa kanila? Sino ang aalalay sa kanila? Kahit na po ang mga kinikilalang dakila, matatatag, at matibay na mga namumuno, ay nangailangan po ng aalalay sa kanila. Ayon po sa Deuteronomy chapter thirty-four, ten to twelve po ng Biblia, di masabi po na si Moses ang pinakadakilang propeta sa Matandang Tipan. Pagkatapos ni Moses, wala nang lumitaw sa Israel na propeta na nakipag-usap sa Diyos ng harap-harapan. Wala na ring nakagawa ng mga kabalaghan tulad ng pinagawa sa kanya ng Diyos sa Ehipto. Wala iba nakagawa ng makapangyarihan at pambihirang mga gawa tulad ng ginawa ni Moises. Ngunit po sa kabila po ng kadakilaan ni Moises, nangailangan pa rin siya ng aalalay sa kanya. Ayon po sa Exodus chapter seventeen ng Biblia, sa pakikidigma ng Israel sa mga Amalekita, kapag nakataas ang mga kamay ni Moises, nanalo sila. Kapag nakababa, natalo sila. Ayon po sa verse twelve and thirteen, sabi roon, nangawit nga si Moises, kaya sina Aaron at Hur, Aaron at Hur, ay kumuha ng isang bato at pinuupo roon si Moises habang hawak nilang pataas ang mga kamay nito hanggang sa lumubog ang araw. Dahil dito ay natalo ni Josue ang mga Amalekita. Kaya mga minamahal, sino-sino po bang ating titingalang mga namumuno sa ating mga tahanan, mga paaralan, mga trabaho, iglesia at mga ministeryo nito, komunidad at kahit sa ating bansa? Maaari po sa palabas sila ay mukhang matibay at matatag. Ngunit po tulad ni Moises, maaari din silang mangawit at manghina. Kaya po sa ating tahanan, ating po i-encourage. Ating po i-encourage ang ating mga magulang. Ating pong tulungan at suportahan ang mga namumuno at manggagawa sa ating iglesia. Ay nga po sa unang Timoteo two dos, ipanalangin natin, ipanalangin din natin ang mga leader sa ating bansa. Kaya mga minamahal po, tayong lahat ay maging tagapag-alalay sa kanila. Mga taong namumuno para po sa atin. Maraming salamat po.